Yo, what's up mga paps? Welcome back. So ngayon ay tapos na naman ang isang essay sa uni, kaya makakapag-gym na naman tayo ulit. Medyo ginabi na nga lang tayo kasi lagi tayong last hour gumawa ng assessment mga paps. Mas ganado kasi akong gumawa ng assessment kapag malapit na yung due date. May pressure ba naman? Medyo gabi na nga dito at wala na masyadong sasakyan sa daan. Pero ang kagandahan kasi ng gym na pinupuntahan ko mga paps ay 24 hours siya. Kaya kahit madaling araw ka pa pumunta, kung gusto mong mag-workout, eh pwede. At nakarating na nga ako dito sa gym. Malapit lang naman sa bahay, mga 10 minutes drive lang, kaya ayos lang. Kahit medyo late na, eh marami pa ring tao sa gym. Ang workout pala na gagawin ko ngayon mga paps ay legs tsaka glutes. Pero bago tayo magsimula, ilagay muna natin yung headphone natin mga paps para sound trip, di ba? At syempre, ito yung pinaka-importante mga paps, yung belt. Para hindi malaglag yung itlog natin. Este para yan sa back support mga paps, kayo naman. Medyo bumibigat na kasi yung weights na binubuhat natin. 200 pounds na yan mga paps kasama yung bar. Kaya mahirap na mga paps, kaya precaution lang tayo, di ba? Nakaka-sexy pala tignan mga paps kapag may belt eh, no? Liit ng hips oh. O siya, mag first set na nga tayo. Ang first workout natin mga paps eh deadlift. Bebelo lang tayo mga paps para 100% yung lakas natin. Wag lang tayong matae mga paps, magkakalat tayo dito sa gym. Biro lang. Kayang-kaya natin to mga paps. Kalabaw tayo. Este, amoy kalabaw pala. Ang deadlift nga pala ay para sa glutes. Oo mga paps, para sa puwit yan. Sa mga paps natin dyan na nag-workout at nagpupunta ng gym, alam nila nito mga paps. Ito rin yung madalas na workout ng mga chicks, este mga babae sa gym. Kasi yung mga babae nag-workout sa gym, gustong palakihin yung puwet nila kaya lagi ito yung ginagawa, tapos yung legs. Kaya nagle-legs tayo, tapos glutes para hindi magmukhang Johnny Bravo mga paps. Tapos ang mga lalaki naman ay masyadong nagfo-focus sa upper body. Kaya yung mga iba, gaya ko, eh chicken feet na. Ang saklap eh no, pati sarili eh pinintasan. Anak ng chicken feet eh no, hayop. Pero ang kagandahan nun mga paps, at least alam mo yung i-improve mo. Less priority kasi yan yung legs. So yung workout na to, eh, ginawa ko siya ng 4 sets tapos 6 to 8 repetitions. Tingnan nyo mga paps, alas 9 na ng gabi pero marami pa rin naggi-gym. Kaya lumipat ako ng gym kasi dati doon ako sa may Coburn. Ngayon nandito na ako sa Canningvale kasi mas maraming equipment dito. So ang ating next workout naman mga paps ay yung squats. Para to sa thigh tapos sa legs. Mga once a week ko lang tong ginagawa tong workout na to kasi nagfo-focus ako sa upper body. Medyo mas mahirap kasi sa akin tong squats kaysa sa deadlift. Kaya medyo mas magaan na yung binubuhat ko. 60 pounds na lang to mga paps. Ang sagwa pala na itsura ko kapag nagbubuhat, parang natatae mga paps, no? Kailangan kasi 100% mga paps. Push to failure nga, di ba? Malaking tulong din yung may belt kasi back support siya. Kasi kung wala yan paps, sigurado sira ang likod mo, laglag pa patitlog. Sigurado hirap na naman akong tumayo at maglakad bukas after ng workout na to. So same lang din yung ginawa ko, 4 sets tapos 6 to 8 repetitions. Dito na nga tayo sa finale ng aking workout. Cardio time na tayo mga paps. So dito naman sa cardio mga paps, eh ano lang to, 10 to 15 slow steady cardio lang.
Parang brisk walking lang mga paps, hindi natin kailangan tumakbo. Tapos i-incline mo lang konti yung treadmill para may resistance. At yan, tapos na nga tayo mag-workout, kaya toilet muna tayo mga paps. Alam na, konting flex muna dyan mga paps para naman inspired tayo, di ba? At syempre, para makita natin yung progress natin. Ayos ba? O siya, uwian na mga paps. See you next time. Peace!